So, mga ka-idol, mga kapanalig, ito nagsisimula na tayo kung sino ang mauuna dito sa tapat ng Kapilya Aningway. Aningway sa Katihan, Subic, Zambales. Andito ako mismo sa loob ng sasakyan. Ituro mo lang kung saan ko nilagay at panalo ka na. Paunahan na lang po, paunahan na, paunahan. Pasensya na, hindi ko na nilapag. Unang-una, pagod na rin ako. Kailangan kong magpahinga din. At doon no, sana may share nyo ang aking mga video at paki-follow. Ayan po, wala pa pong dumarating, wala pa. Unahan na lang, unahan. Unahan. Unahan tayo, unahan. Kung sino ang lumapit sa akin dito. Okay. Sige lang, unahan lang po tayo, unahan. Kung sino po ang makakaunang pumunta dito sa akin, siya ang mananalo. Makakapunta sa akin dito, siya ang panalo. Unahan lang po tayo, unahan lang. Wala pa po, wala pang nakakarating dito, wala pang lumalapit sa akin. Pakishare ang ating video, pakipollow. Nang sa ganon, marami pa po ang makapanood ng ating videos at nang sa ganon po ay makasali po sila sa ating money hunt. Wala pa po dumarating sa akin dito. Wala pa po dumarating.
Okay, mga ka-idol, sa mga nakakapanood po ng aking mga video, lalo na't mga bagong followers, sabihin nyo lang po kung saan kayo banda at kung maligaw ako sa inyong lugar, maglalapag po tayo dyan. Basta makarating ako sa lugar nyo na may gagamutin ako, nagkataon, maglalapag po ko dyan. Sige lang po, wala pa pong dumarating. Nakakailang minuto na tayo, kinakatkat ko lang po para hindi mahirap po sa pag-upload. Okay, ayan po, meron na po.
Dito nga yan. Ayun, doon niya inipit sa may kwan.
Okay.
<laughs> Sa may...
Maganda, taga saan kayo?
Diyan lang po. Sa may tapat po ng Casa Mia 3.
Diyan sa banda. Okay, bago tayo mag-shoutout, no?
Opo.
Saan ko yung nilagay?
Doon po sa may ano, dito po yan, may, ito yung sa may lagay po ng cellphone.
Eto.
Ayan.
Eto nga. Okay, tama yung sinabi niya, may nakaano na po. Okay, shoutout tayo.
Shout out po. <laughs> From ano po, Castello Zambales po.
Sige.
Dito lang po.
Okay, ikaw?
Taga Pangasinan din, boss. Taga Pangasinan po talaga kami, Molino, Pangasinan.
Pangasinan. Okay, mailin lang ang Apo Chalyn. Sana pakishare natin, paki-follow.
Opo, opo. Opo.
Then, pabuksan kung tunay nga, kung legit. Pabuksan. Ayan po, bubuksan po niya. Ayun, pakilabas lang po.
Ah, legit po.
Okay, ngayon, picture tayo na mismo dito nyo sasakyan nakuha.
Opo.
Sige lang. Okay, maraming salamat. Ano pangalan?
Try to Gadi po. Joar Ibanez po.
Okay, maraming salamat sa inyo at kayo ang nakakuha.
<laughs> Thank you po.
Okay, picture tayo. Kahit dito lang, kahit dyan lang. Salamat, maraming maraming salamat. May nakakuha na po. Bye-bye.